Peter!
Ano na?
Pre, wait lang ha. Dito ka muna sa loob.
Ayoko. Nandiyan papa mo eh.
Hindi, wala si Papa dyan. Ako lang tsaka si Mama. Dito ka muna sa loob, hintayin mo na ako. Kukuha lang ako ng damit.
Baka mamaya.
Hindi, wala nga. Wala si Papa dyan. Magkaaway sila ni Mama. 3 days nang di umuwi si Papa. Upo ka muna dyan. Saglit lang ako, wala ako ng damit. Hintayin mo lang ka dyan.
Bilisan mo ah.
Anak, pagkakita mo mama yung sinampay ka! Mama, tapusin ko lang to.
<clears throat> Hi Linda, mahal. Ah, flowers para sa'yo.
Ano yan? Hindi ko kailangan yan. Umalis ka dito.
Ito naman eh. Mahal, sorry na. Kalimutan na natin yung nangyari. Patawarin mo na ako.
Ay, ganun lang yun? Ganun lang yun? Gusto mo isang sorry, okay na lahat?
Oo nga, kaya nga sorry na eh.
Ay, nako, tigilan mo ako.
Sige na, halika nga dito.
Bitawan mo ako. Bitawan mo. Isa! Isa, bitawan mo ako.
Sige na naman.
Ay, bitawan mo ako.
Sorry na naman. Ano ba?
Tama na. Sabi ko tama na eh.
Ay, oh.
Ayan, tignan mo, nabasag na. Hindi ka kasi magtigil.
Ano bang problema mo? Humihingi na nga ng tawad, di ba?
O, bakit ganun lang yon? Matapos mo mambabae? Tapos meron na rin akong iba. Ayan o, yung barkada ng anak mo.
Ano? Sino? Ito? Di po, initik si...
Oo, bakit? Siya! Mula nang umalis ka, nanliligaw na sa akin yan dito.
O, batarantado ka!
Halika dito! Halika dito!
Ay, hindi, hindi po! Inano ko lang.
Ang sarap. Para akong na-promote ng na-promote lahat ng posisyon naranasan ko sa kanya.
Ha? Tama ba yan? Hindi po! Hintayin mo ako dyan. Kukunin ko yung baril ko.
Kukunin mo yung baril mo. Ay, sorry, huli ka na. Naputukan niya na ako kagabi.
Tarantado kayo. Ba pinunta mo dito?
Dito!
Barkada ko po, hinihintay ko lang po yun.
Ano hinihintay?
Putang ina nyo, kailan nyo pa ako tinatarantado?
Kailan? Eh, di mo lang nang nagloko ka. Di ba, baby? Oh, ang sabi niya pa, para daw akong chicharon. Ang ingay ko daw pag kinakain.
Ah, putang ina nyo! Ah, yung baril ko, hintay mo ako!